Nanawagan ang Philippine National Police sa lahat ng Barangay Anti-Drug Abuse Councils na maging mas aktibo at mas matatag sa pagpigil sa pagkalat ng iligal na droga sa mga komunidad. Ayon kay PNP Chief General Nicolas Torre III, bagamat patuloy ang PNP sa precision, targeted operations laban sa malalaking sindikato at street-level offenders, mahalagang katuwang ang mga komunidad sa pagpigil at rehabilitasyon sa mga individual na gusto ng magbagong buhay. Idiniin ni Torre na may malaking papel ang BADAC bilang mga mata, tainga at konsensya ng barangay dahil alam nila ang sitwasyon sa kanilang lugar mula sa mga taong nanganganib malulong sa droga, nangangailangan ng tulong hanggang sa bentahan nito. Binigyang diin ng PNP Chief na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng huli o nakumpiskang droga, kundi sa kaligtasan sa kalsada, pagbabalik ng tiwala at buhay na nailigtas mula sa mapaminsalang bisyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.